Sa inyong lahat. Ako po si Kuya James Cornel, ang chairman ng uh, Parish Pastoral Council ng Mother of the Redeemer. Uh, may mga ilang katanungan po na ibato sa akin para sa pagdiriwang na ito. Ang una, nakahadlang nga ba sa akin ang mga requirements o qualifications na naiset para sa mga lay servants para makapag-serve? Simple lang naman kasi ang mga qualifications at requirements para makapaglingkod, lalo na sa tulad ko na isang uh, extraordinary minister ng Holy Communion. Kasi, ang una dyan, we must be practicing Catholics. If ever married, dapat <clears throat> sa simbahang Katolika, Katoliko ikinasal. At dapat eh, naka-attend na kayo, kami, ng uh, Parish Renewal Experience Seminar. Prerequisite yan. At dapat, kailangan ding makadalo sa Basic Formation Seminar na uh, ino-offer ng ating diocese. At uh, required din kaming dumalo ng continuing formation on a monthly basis sa aming parokya. Kaya I don't think na nakahadlang ang mga ito sa aking paglilingkod. Of course, may mga background checks na gagawin sa iyo pag nais mo maglingkod bago nila i-recommend sa parish priest na maaari kang tanggapin sa anumang ministry sa simbahan. And I don't mind kung i-background check nila ako. Ginawa nila sa akin ito nung uh, uh, ako ay uh, nag-volunteer na maging uh, isang lingkod sa aming parokya nung uh, sometime uh, April two thousand, year two thousand. Ang pangalawang uh, tanong, ano ang pagsiserve para sa iyo? <clears throat> Ang pagsiserve o paglilingkod para sa akin ay ang pagtatalaga ng iyong sarili. O sa mas madaling salita, ang pag-aalay ng ating sarili upang makapaglingkod sa ating Panginoon. Lahat tayong binyagan ay uh, tinatawag ng Panginoon, hindi upang mahalin lamang siya, kundi upang paglingkuran siya. Lahat ng binyagan ay laiko. Ang kaibahan lang ng mga laikong lingkod ay tayo yung tumugon sa panawagan ng ating Panginoon na maglingkod hindi lamang sa loob ng simbahan, kundi sa buong mundo. Ay, yung pangatlong katanungan, anong dahilan kung bakit pinili mo magtagal pa sa pag-serve? My ministry is my way of giving back to the Lord for all the blessings that I and my family have received through the years. Pinasok ko ang paglilingkod noong year two thousand, wala nang urungan ito. Dahil uh, ito na rin ang buhay ko. Isa pa, nais ko manatili sa paglilingkod para mas lalo pang lumalim ang aking pananampalataya. At paano natin masusukat ang ating pananampalataya? Kapag dumating ang pagsubok sa ating buhay. Hindi porket nasa paglilingkod na tayo, eh hindi na tayo makakaranas ng mga pagsubok. Nung wala pa ako sa paglilingkod, may mga pagsubok din naman akong naranasan, pinagdaanan, kinaya ko naman. Pero nung nasa paglilingkod na ako, mas matitindi ang mga pagsubok na pinagdaanan ko at ng aking pamilya. Bagyo talaga.
Laking pasalamat ko lamang noon dahil nasa paglilingkod na ako, kaya naging mas matatag ako dahil nakaugat na ako that time kay Hesu Kristo. Otherwise, ewan ko kung saan ako pupulutin, baka sa kangkungan. So yan ang dahilan kung bakit ako nananatili sa paglilingkod upang mapalalim ang aking pananampalataya. At yung pang-apat, ano mai-advice ko sa mga kabataan para sila ay magtagal? Sa ating mga kabataan, stay focused. Involve yourselves in church activities. Keep that flame of desire to serve burning. Stick to your dreams and priorities in life. And always keep that line of communication with your parents open. Kasi kahit uh, higit kanino man, ang inyong mga magulang ang makakaintindi sa inyo. Sila makakatulong sa inyo sa anumang suliranin na susungin ninyo. Never assume na alam na alam na ninyo ang lahat. With this, you won't go wrong. Maraming salamat po at muli, magandang hapon.